So yun mga idol, good morning mga ka-farmer, mga kabukid. Ayan yung resulta ng bagyong Enteng. Dapa lahat ng mga palay sa bukid, ayan o. Kita nyo naman. Sobrang lakas ng hangin dito sa ano, sa bukid. At lakas ng ulan, ayan, dumadapa yung palay. Sayang. Ayan, dapa lahat ng mga palay. Sayang. Ano? Ano, ulan pa yata. Yun, yung ulan sa bundok. Dapa lahat oh. Sana may maani pa. Kahit pa paano. Ayan oh. Ay nako. Anihin na lahat eh. Dumapa pa. Inabutan pa ng bagyo. Uh, malakas ang hangin dito. Pa ang mga palay. Dapan-dapa ano? Sabi sa'yo eh. Mabigat kasi. Ano yung bunga na yan oh. Haba ng uhay oh. Sayang. Ayan, idol, mga idol, ay yung mga ano, palay namin dito sa bukid. Ayun yung may-ari oh. Umiyak na.
Meron pa naman nakatayo pa isa-isa. <laughs>
Oo, oh, ayan. Konti, may natira naman kahit pa paano. Awa ng Diyos, ayan oh. May nakatayo pa rin. Medyo kay ante, ayun oh. Talaga. Parang niyasak ng parmal. Matataas din kasi to eh. Oh, ayan mga idol, yung bukid namin dito.
Ne, kinuha yung mga nandito ah.
Dapa lahat.
Magluto tayong gabi.
Ha? Gabi?
Hmm, ayun.
Pwede ah.
Tanghalian.
Oo. Oh. Ulam. Ito sinaraduhan ko kahapon eh. Eh, sinaraduhan ko doon. Sinaraduhan ko ulit dito.
Oo ah. Ano talaga ang diskarte niya.
Kalakas pa naman ng ulan kahapon. Tapos yung dito, binakbak ko yung ano. Paligi dito yung ano, yung harang. Tinanggal ko na rin. Ayan mga idol, tinanggal namin yan oh. Malalim yan. Halos hanggang bewang yan. Kahapon kasi ang lakas ng ulan. Umapaw yung ano, tubig. So yan mga idol, dito lang muna tayo. Ayan na yung ulan. Kaya babay na muna.